At this moment, uh, makakausap po natin ang isa sa mga Filipino accredited lawyers at uh, yan ay sa katauhan ni Attorney Joel Butuyan. Pabatiin muna natin sa Bombo Radyo Philippines. We're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Jamito po muli. And uh, together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Welcome to the program, Attorney.
Magandang umaga, Bombo Dennis at Bombo Jai, at salamat sa pag-unlak sa akin ngayong umaga.
Mm-hmm. Kami ho ang nagpapasalamat, uh, Attorney, dahil uh, eh, kahit uh, very short notice ay pinag... Uh, Uh, bigyan niyo ho kami dahil uh, may ilang mga punto na nais hong maintindihan yung ating mga kababayan hinggil ho dito. So thank you so much sa ating pong uh, pag-uusap na ito, uh, Attorney. Okay. Uh, unang-una, konting overview siguro dun sa naging desisyon po ng International Criminal Court ukol dun sa pagkwestiyon ng defense panel uh, dyan sa jurisdiction ng International Court uh, para sa kaso po ni former President Rodrigo Roa Duterte. Eh, ito ho ay uh, meron ng uh, ruling. So, uh, uh, ano ho ang uh, inyong take uh, dito sa mga development po na ito, Attorney?
Napakagandang balita ang bumungad sa atin ngayong umaga, Bombo Dennis, no? Dahil lumabas na yung pinakaantay nating desisyon ng um, I C C patungkol sa jurisdiction, no? Um, sa mga pangyayari sa Pilipinas. At um, um, sinabi ng I C C na merong jurisdiction ang Pilipinas to uh, hear and try the case against the former president, um, Mister Rodrigo Duterte, no? Tatlong uh, puntos yung uh, uh, sinabi ng um, I C C, no? Para um, i-justify yung kanilang argumento na meron pa rin continuing jurisdiction yung I C C. Unang-una, sinabi ng I C C na um, yung pagsusuri ng uh, prosecutor, I C C prosecutor sa Pilipinas, ay nag-umpisa pa noong twenty eighteen, noong February twenty eighteen. Samantalang ang Pilipinas ay nag-withdraw, um, nag-deposit ng uh, instrument of withdrawal noong March twenty eighteen, no? So pasok na pasok na uh, nag-umpisa yung preliminary examination habang ang Pilipinas ay miyembro pa ng I C C, no? Yan yung isang uh, rason na binigay ng I C C. Ang pangalawang rason na sinabi ng I C C, ang Pilipinas kinilala naman ang jurisdiction ng I C C kahit na nag-withdraw na tayo, no? Um, sinite nila yung uh, una, humingi tayo ng postponement, no? Doon sa may investigation. So, kung hihingi ka ng postponement, uh, nire-recognize mo na merong jurisdiction yung I C C um, over the country and over um, Philippine citizens, no? Pangalawa, sinurrender natin si um, former President Duterte sa I C C pursuant to an I C C warrant. So pagkilala rin yon dun sa may jurisdiction ng I C C, no? At pang pangatlo na rason, uh, sinabi ng I C C na ang purpose ng um, I C C at yung sinasabing Rome Statute, na ito yung parang constitution ng I C C, ay para parusahan at pigilan na yung mga sobrang karumal-dumal na mga krimen, no, na um, ginagawa against humanity, no? And um, um, lahat ng mga countries who have agreed to be members, um, they actually uh, made a commitment that um, they will uh, participate in the prosecution, no, of these crimes. And um, itong purpose na to ay mawawalang bisa kung ang isang country ay magwi-withdraw para um, um, mag-escape, no, sa sa jurisdiction ng I C C, which is yung ginawa ng Pilipinas na nag-withdraw si withdraw ni former President Duterte ang Pilipinas sa I C C para hindi magkaroon ng jurisdiction over the Philippines um, for the crimes that were committed during his presidency, no? So nakita ng I C C na yung withdrawal was for the purpose of escaping liability under the I C C, and hindi po pwede yon. It will salungat ito doon sa may purpose ng I C C at salungat doon sa may pinirmahan ng, mga, ng Pilipinas that it will cooperate in prosecuting crimes that are committed during the time that the Philippines was a member of the I C C.
Hmm, correct me if I'm wrong, Attorney. Since ito ho ay unanimous yung naging desisyon uh, ng uh, pre-trial chamber, ito ay hindi na pwedeng iapila, tama ho ba? Or uh, pwede pa rin na may apila ng defense team uh, despite ng uh, overwhelming na boto na nakuha po dito, uh, Attorney?
Pwede pa rin uh, pumunta sa appeals chamber ang uh, kampo ni um, former President Duterte, um, Bombo Dennis. Um, pero dun sa may unanimous nature ng desisyon, sa kung, kung paano talagang hinimay-himay ng um, mga judges, no, yung uh, yung uh, provisions ng Rome Statute, nako, ang hirap, no? Ang hirap mo talagang buwagin yung kanilang uh, logic and reasoning na ginawa para sabihin na may jurisdiction yung I C C.
Ayan. Uh, bago ho ituloy yung iba ko pang uh, nais na punto malaman, uh, may ilang katanungan din po ang aking katandem dito, si Bombo Jaira. Uh, Bombo Jai, with your questions?
Attorney, yung uh, unang ipresenta ng International Criminal Court na forty-nine documented incidents noong uh, March uh, nitong kasalukuyang taon na hearing, eh nangangahulugan ba ito na lahat ng yun ay pasok dun sa time frame na saklaw pa rin ng International Court ng Pilipinas? Kasi ilan doon, attorney, eh nagawa pa noong mayor pa lamang si former Duterte o former President Duterte, attorney.
Uh, pasok lahat yan, Bombo Jai, no? In fact, dun sa may uh, more recent na documents containing the charges, ito yung uh, parang formal na charge na, kumbaga para sa atin parang information, no? Um, na, um, yung forty-nine, um, tumaas pa, no? Naging seventy-eight um, uh, murder incidents um, yung pasok. And yun yung uh, yun yung uh, mga insidente na gagamitin ng prosecutor para i-prove na si former President Duterte committed crimes against humanity.
Okay.
Eto, Bombo Jai?
Uh, Attorney, ano pa po yung uh, mga inaasahang kasunod sa kaso ni former President Rodrigo Duterte matapos itong naturang developments?
Bombo Jai, isa na lang yung major issue na um, didesisyonan ng pre-trial chamber, no? Para umusad na itong kaso sa confirmation hearing. Ito yung uh, issue ng mental fitness ni um, former President Duterte, no, to um, face and stand um, the, the judges and the um, contending parties during the confirmation hearings, no? So ito, um, nag-appoint yung uh, pre-trial chamber ng tatlong um, um, medical experts uh, na may kanya-kanyang expertise, may neuro, um, may behavioral neuro something, merong um, geriatrics, may lahat, no? On um, susuriin yung mental fitness ni Mister Duterte. And they have been um, directed to submit their findings by uh, October thirty-one. Pagkatapos nun, merong uh, until um, November ten na magsumite ng mga comments yung um, prosecution saka yung Public Counsel for Victims. At pagkatapos niyan ay didesisyonan na ng um, uh, I C C Pretrial Chamber yung mental fitness ni Mister Duterte to face trial. No? Pagkatapos niyan, wala nang balakid. Mag, uh, ano na, um, tutuloy na sa confirmation hearings.
Okay, balik po sa akin, attorney, ano? Uh, may, we're just uh, curious about this. Uh, kung ipipilit ho nila yung uh, not fit uh, for trial, ika nga, no? Um, although may uh, gagawin naman talaga na procedure and uh, checking yung mga experts mula ho dyan sa International Criminal Court. Uh, kung uh, sakasakali, uh, worst case scenario, mapagbigyan uh, dun sa punto ho na yon, uh, not uh, fit to face trial, paano ho ito? Uh, ma magpuproceed pa rin ho ba? Uh, dahil I heard uh, na hindi naman siya obligado na every time na dinidinig yung kaso ay haharap siya o idadalhin siya or ipipresent siya, pwedeng katawanin pala ng kanyang lawyer. So ano ho ang ine-expect natin na uh, kung, kung sakaling uh, na may mga pagkakataon na ganon, uh, attorney?
Uh, Bombo Dennis, ang general rule is um, kung mayroong finding of mental unfitness, um, ito ay sinusuro, sinusuri ulit every six months, no? So if ever masususpend yung, um, yung proceedings for six months, and then susuriin ulit, no? Um, six months after, kung pupwede na, kung mentally fit na siya, kasi pupwedeng temporary naman yung um, um, unfitness niya, no? Pero andun pa rin yung posibilidad na um, sasabihin, halimbawa, sabihin may dementia siya at talagang hindi na po pwede, permanent na, um, ibang usapan yon, no? Pero dun sa may puntong um, kung ang uh, issue ay kung hindi siya makakapunta physically, no? Kung yung physical unfitness. Um, ang general rule din is talagang dapat mag-appear sa bawat trial yung akusado, no? Pero kung hindi po pwede, meron namang adjustments na gagawin, no? Like uh, po pwedeng online yung participation niya, po pwedeng magkaroon ng breaks um, to accommodate his um, his needs. So kasama yan dun sa may um, direct direktiba ng uh, um, pre-trial chamber dun sa may panel of experts na tignan kung uh, meron siyang um, um, physical or mental um, um, condition that will um, really affect his um, uh, cognitive ability to uh, participate in the trial, and if there are any adjustments that can be done, no, to address this uh, condition and that will allow him to participate during the trial.
Ah, okay. Ah, eto naman ho, no, kung, kung talagang ah, may basis yung ah, sa issue ng health o kaya sa mental capacity, um, paano ho ito, attorney? Mananatili ba siyang nakakulong if that's the case na hindi na talaga siya fit for trial? Ano ho ito, uh, mangangahulugan na ba ito ng ah, release or uh, dyan pa rin siya sa I C C?
Bombo Dennis, wala pang sa history ng uh, um, I C C, wala pang nangyaring ganun, no? So if ever, first time na mangyayari yan, no? Um, pero kagaya ng sinabi ko kanina, um, normally, kung may finding of unfitness at hindi naman sinabing permanent, he will still remain uh, in I C C custody, and the uh, finding of unfitness will be reviewed uh, within six months, no? Pero kung talagang seryosong seryoso, uh, nandun yung possibility na talagang madidismiss yung kaso at mapapauwi siya.
Ayan, okay. So, uh, iyan no, yung ating inaantabayanan, uh, attorney, uh, for uh, the next uh, uh, ano no, uh, moment, uh, lalo na't uh, yung mga development na ito ay kumbaga uh, interest talaga ng public, uh, lalo na ng mga Pilipino. Okay, si Bombo Jaira, any uh, follow-up, uh, Bombo Jai? Dahil, uh, kumbaga, very interesting talaga na mapag-usapan itong uh, topic na ito. Uh, Bombo Jai?
Oh, pagdating naman dito, no, sa uh, uh, cooperation dito sa uh, Philippine government, attorney, could non-cooperation by the Philippine government uh, affect the country's international standing or diplomatic relations? Kaugnay dito nga sa naging desisyon ng International Criminal Court sa case ni former President Duterte, attorney.
Um, at this point, uh, Bombo Jai, um, si former President Duterte nasa kustodiya na ng I C C. So, um, um, wala nang masyadong kailangan cooperation um, na kailangan ng um, Philippine government, no? Although in terms of the witnesses um, who will testify against him, I think yun yung magkakaroon ng um, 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 kailangang participation ng uh, Pilipinas, no? Dahil yung security ng mga witnesses, yung kanilang um, um, willingness, yung capacity nila to uh, go to the I C C and um, participate during the hearings ay necessary pa rin, no? Yung cooperation ng Pilipinas, no? Pangalawa, dun sa may reparations later on, siyempre kailangan maghanap ng mga properties na um, gagamitin para pambayad dun sa mga um, danyos, yung reparations na mangyayari sa mga biktima, kailangan pa rin ng cooperation ng Pilipinas.
Lastly, uh, lastly, attorney, we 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 can see na dito sa Philippines, no, maraming mga uh, politicians na sumusuporta pa rin, and even the public, no. How might this development test the current administration stance on human rights and international accountability?
Alam mo, yung kagaya nung um, Senate resolution na pinasa, no, um, calling on the I C C to um, release um, uh, Mister Duterte on humanitarian grounds. Actually, nakasira yon, nakakasira sa kaso ni Mister Duterte kasi nakikita ng I C C na talagang sobrang lakas pa rin ni uh, Mister Duterte, no, uh, politically um, sa Pilipinas, no. Kaya yun ay isang danger, no, na nakikita ng I C C kung siya ay bibigyan ng interim release. Um, kaya tingin ko, kasi ito ay isang legal na process, hindi ito political process. So dapat talagang uh, pabayaan ng ating mga politiko na uh, umandar at uh, uh, dumaan yung prosesong legal at huwag sila makialam ng uh, political uh, moves, no, na nakakasira talaga sa trial.
With that, uh, maraming salamat po, Attorney Joel Butuyan, sa mga impormasyon na ibahagi po ninyo sa pagkakataong ito, kahit napakaiksing pagkakataon na kayo ho ay aming uh, naimbitahan, ay napagbigyan po ninyo kami. Thank you so much.
Maraming salamat din, Bombo Dennis.
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang isa sa uh, iilan lamang ho na Filipino accredited lawyers ng International Criminal Court. Uh, eh, ito si Attorney Joel Butuyan, uh, kaugnay ho dun sa mga developments sa The Hague, dyan sa kaso ni former President Rodrigo Roa Duterte.
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.